Good morning guys. Nandito po tayo ngayon sa tapat ng aming ano uh, daanan guys. Ang lalim na nitong tubig guys, oh. Buti diretso ng kanal yan guys, oh. Kanal. Yun, malalim ang tubig, baha. Hindi ako makatawid doon papunta sa taas kasi maulan na malakas guys. Kaya dito lang ako mag video guys. Kanina pa ho ang baha na to sa daanan, napakataas kanina bago ako lumabas ng planta. Ang lakas na ng ulan, mga mula alas kwatro y medya hanggang ngayon, pabugso-bugso ang ulan na malalakas. Kaya walang tigil ang baha. Dito guys, mga kalahati ng tuhod yung pababa na tubig na to sa amin. Galing sa taas yan guys. Tingnan nyo. Yung gulong naabot na ng ano, gulong ng motor, tricycle. Yun o, na daan. Taas talaga ang baha dito guys. Mabuti lang dito sa amin na to dahil malaki ang drainage nito papasok palabas ng ilog. Kaya sa amin, mababa dito guys. Kaya dire-diretso lang siya. Hindi siya nagbabara. Mainam lang din at walang sagabal sa pagdaan ng tubig dito sa amin. Diretso ng drainage. So doon nga guys sa taas, bagong gawa yung mga drainage doon. Ah, nag-uumapaw sa tubig dahil sa lakas ng ulan na binubuhos. So ngayon guys, pa uuwi ko lang ng bahay, hindi pa ako nakapag-almusal. Dito na ako ngayon sa amin. Ah, matutulog muna sana ako, kaso nga lang ah, naisip kong mag-video guys.
A few moments later.
So yun nga guys, yung baha doon sa dika, sa tulay. Tingnan nyo, nag-uumapaw.
Yung bahay, abot na oh.
Hindi pa yan full kasi malakas pa rin ang buhos ng ulan.
Abot na yung bahay oh.
Napakahirap na sa gilid ng ilog yung bahay nyo guys. Sana mag-ingat kayo dyan. Tingnan nyo, oh, ang lakas-lakas. Hindi pa ano yan, pag nagpakawala pa yung dam.